Hello, mga kagintong palad, isang magandang umaga. So, papunta tayo sa ating bukid. Bago tayo papasok sa ating school, maghahatid tayo ng krudo doon sa mag-floater sa ating area. So, ito yung daan papunta doon sa ating basakan. Putik nga, umalis tayo ng sapatos. So, hahatid tayo ng pagkain, pati itong krudo, kasi kinulang yung krudo natin doon para ma-floater yung ating area. Yung ating director ang mag-floater kay na klase pa. Bukas pa ang ating vacant time. So, ito yung daan, ha? Sobrang putik kapag umuulan. Kahapon nga eh, nahirapan tayo magpasok ng ating binhi. Nilula natin sa ating XTG. 80 kilos po ang ating binhi kahapon na dinala. Nailubog na natin sa tubig para tutubo. So, target po natin is on Saturday, magsasabog palay tayo sa ating bukid. So, yan. So, pasalamat tayo sa ating director, sa ating kapatid. Nagvoluntary siya magtulong sa atin, sa ating area para i-floater yung ating area. So, noong Wednesday, Tuesday, nagsabog palay na siya. Tapos na siya, maluwag na ng kanyang oras. Ito yung mga niyog namin dito. Sa taas, ito ang kanyang bundok. Diyan sa baba, yan yung basakan namin. So, namangha nga yung mga estudyante ko. Baka siguro akala niya hindi tayo papasok. So, last period po tayo. Isa lang ang subject natin, morning. Paghapon, isa na rin. So, medyo maluwag yung oras natin. Kaya nakakapagbukid tayo kasi maluwag din yung oras natin. Yan. So, tapos na nila mag-exam for the first quarter. So, yan. Yan yung ating director, yung kapatid. So, salamat tayo sa kanya, eh, tumulong sa atin na mag-floater, magsuyod sa ating area. Yan.
Ayun siya, oh. Yan. Oo. Yan yung sa kanya. Tapos na siya magsabog palay sa kanyang area. So, isa sa mga kasama natin, yung ating pamangkin nandun. Oh. Nag-spotting siya ng kanyang pilapil. Yan. Yan. So, ito yung ating kubo-kubo dito. Medyo magulo na nga. Yan. Yan yung ating hand tractor. Naka-relax. Nandun siya. Yan. So, yun lamang po. Maraming salamat at patuloy lamang po kayo mag-update sa ating Gintong Palad channel para ma-update kayo sa ating pinapakitang video. Maraming salamat.